So yan guys, good morning. At ngayon po ay sumunod ako dito sa aking mag-ama. At sila po ay nagkakabit ngayon ng makina po. Doon sa aming ano ay, sa aming bangka. Anak, baka ika'y mapasakla. Huwag, ba't puno mahal yan tubig? Maulan baga?
Baka tumagilid ka. Sasakay ka?
Hindi. Ano baga? At alis tayo?
Wala natin papaandar nito.
Ha, papandarin natin. Ay, mag nakakabit na.
Abay, kakabit pa.
Ay, kabit mo na mo.
Sandali lang pagkakabit.
Ay, pagkakabit mo na, saka ako sumakay.
Ting, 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 ting.
Yan po't kanina pa po dito yung mag-ama.
Ito pagkakabit ng makina nito.
Ah! Kala ko lang mahulog na. Mga pwede kaya sumakay?
Aba, sige, baka kayo mahulog.
Tatalon muna ako. Bago sumakay. Ang hayahay.
So, yan po at si Mahal ay may katulungin na.
Kakabit tayo makina.
Malaki na si Maloy. Anak, baka kayo mahulog ha? Maigi kang manunulay. <laughs>
Sakay siya lang. Wah, ano bagsak?
Oo, madulas anak.
Baka tuloy yung bangka natin.
Baka mabutas.
Dahan-dahan. Dat anak, tanggalin mo na yung tsinelas mo. Para hindi ka madulas. Yan. Maalam ka na baga maglangoy?
So yan po at amin daw pong ititesting paanda rin na si Mahal ang driver. <laughs>
Mga,
Ano masasabi mo sa akin?
Ay, nako.
ay, sarap ng andar mo.
<laughs> Hina-hina lang.
Hina-hina lang.
<laughs> So medyo natatagalan po namin hindi nagamit ang aming bangka.
Oh!
Gawa nga po ng pulos bagyo. Tapos po ay amihanin.
Mahal pa nga ang panahon.
Madalas po masama nga ang panahon dito sa
Papa!
Dito ka sa
amin. Si tatay po ay tapos na ngayong mga rate sa sasahan. Siya po baka mga 3 araw hanggang 4 na araw na lang daw po siyang mga hapon at mga aga. Ay kami daw po ngayon ay lagi na dito sa Pakatan. Dito na po kami magbablog muna.
Hindi muna sa dagat. Ay, bakit?
Ay bakit po?
Ay, amihanin doon sa dagat. Malakas kasi ang alon ay. Sabi daw ni Papa. Ay, ay, Papa.
Ito makita mo yung ginagawa ko.
So yan na po. At ako'y sumakay na rito sa bangka. At yan po, naikabit na po ng asawa ko yung makina.
Opo. Uy.
Ito.
So yan nga po pala yung isa naming lumang makina. Ito daw po muna ang aming gagamitin ngayon.
Oh!
Hirap, maano ito. Makalawang ang ihi. Kaya,
Papa!
Baka naman mamaya hindi na problema mamaya pag-iikot.
Papa! Wala nang sagutin.
hindi.
Papa!
Kasi kaya mahal pag ano ay yung ilis eh.
Yung kakayanin.
Kakayanin na yan.
Kaya nga titistingan natin.
Ay pag hindi ay tayo bibili ng maliit.
Aming top truth.
Okay na.
Aba, tayo naman pala ano pa ah. Naisayad pa.
Aside pa tayo. Eh paano yun? Bababa muna ako.
Diba mo na ito. Dito mo na ako.
Ano ba gayon?
Kaya po tatanggalin muna ng asawa ko yung pasak doon sa may unahan. Ibig sabihin ay, ano ba ngayon? Kalaliman o ganito lang ang lalim niya?
Ganito lang, hindi ganun sobrang lalim.
Ay,
Yan po. At kami ay lalabas na ng aming ano ay paradahan o parking ng aming bangka.
kamay ha.
Yun.
Stop!
Yun.
Okay! Bong, bong, bong.
Po at kami.
Brother, pa.
Stop!
Itinaon po ng asawa ko na medyo malaki-laki po ang tubig.
No, stop.
Ay, saka upo.
T, T, trick, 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 four. Aray!
Pakigaya lang.
<laughs> Si Malvi dati nag-practice ay matagal-tagal eh. Baka nga mamaya itong cellphone ko mahal. Ito pa naman ay... Iya, mahal eh.
Tayo.
<laughs> Ito pa naman sa gigawang-giwang. Pag unang sakay. <laughs> Ay, ay.
Diyan muna tayo magpapandarat mo yan.
Humingat walang gaano silig ay.
Kaya, ano, dito ako nagsisimula. Ay, na.
Ayan.
Serious ka.
Sabi po nung asawa ko, ako daw yata walang tiwala sa kanya. <laughs> Ay, naku.
Diyan muna tayo.
Kaya mo na yan ah.
So, yung po ikinabit ng asawa ko ay 3.5, ano lang. Yan po yung laki ng makina namin na ikinabit muna ay yung 3.5. Yung ating binili baga mahal ay 7 or 8?
7 yan.
7 yun, honey, yung isa. Oops. Dito yata mahal ay medyo mababaw.
Kaya nga din tayo.
Hop. Ayok.
Ano.
Bang!
Iyo muna ay ano, bangkain mo muna. Mahal tayo na gilid, baka tayo bigla din bumanggawit lang. <laughs> Akin yung kandi na.
Go!
Dapat pala ako mahal ay dapat pala ako nagbabangka, mahal.
Diyan, dito.
Ito muna tayo para mapapang. Pang, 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 pang.
Anak, ang kamay mo ha. Anak, ilayo mo yung kamay. <laughs> Harap ka dito, anak. Harap ka dito. Ah, tuwa-tuwa si Maloy.
Kaya-kaya pala na ito, mahal.
Hop, napaandar na ng aking asawa. Wow! Dahan-dahan.
Yeah!
Ay, medyo mabagal lang po muna ang aming andar. At dito po'y makipot ang daan.
Ano, napakaganda naman yung night.
Iya, ayos. <laughs> Iya.
Ano? Wala ka na sa akin, Brad.
Oh, di na ng multo ah.
Maloy, hi. Harap dito.
Ano yun na ito? Meron pa rin.
Yan. Woo! <laughs>
Ganda lang naman tayo.
Oy! May big nine! Big nine!
Ah. Oh, honey, may bignay nga. May nagkakain ka na yun?
Sarap ng big nine. Yes. Kapag ako kumain ng big nine. Yung puto niya yung multo.
Kabado lang mahal ako't gawa nga na yung cellphone ko.
Sabi ito yung mali dito.
Baka mamay mabasa tayo maano ah.
Hindi ka man lang handa. Okay, tatawagin natin ang mga tita kuya. Hanggang tayo sa karatilan. Mahal.
Amoy ko sila lang sa ng ilong. Oh, nagdala yung puno. Nasaan yung puno?
Night. Tayo payari naman lang kayo siguro.
Maalam na po yung asawa ko, kami manlalakayan na. Iya, nakarating na kami sa punduhan ng bangka.
Ayan, si Lolo Homer.
Oh, mahal. Huwag mo hiritan.
Mahal, picture naman ako.
Yeah.
Ayos na eh. Talaga na, dyan eh, paglilib mo. Alawas, dito ako ng tubig. Talagang babangkay at naliko tayo. Mahal, di ba ka sa motor, nasa silong talaga pagka wala. Ay, tigilan ko natin sila.
So kami may malapit na sa palaisdaan nila Kuya Emil. Nandiyan po sila Ate Huya. Ano sa ano Kuya sila? Namimiwas. Hindi tayo maririnig. Hindi tayo makikita.
Nasa sila pala.
Oh, wala ditong tao ay. Baka nandiyan sila ah. Hey! Kuya Tilat!
Yan, kami po dito nagpapamitin. Tapos po dito rin po kami nangunguha ng mga, dito rin po kami nagpapasipsip. So yan po, at tayo magpapaliko na, kami po ay pabalik na sa amin. So yan po, kami lang po ay naghanap ng malaki-laking palikuan.
Kayang-kaya pala pag mabagal, mahal. Pag mabagal pala kayang-kaya.
Oh, kaya lang han eh. Yan. Ano, ayos?
Oo.
Ako po medyo kabado lang at ano ay.
Oo. Nagano nga ito.
Ngayon lang po ako sumakay sa bangka na si Mahal po ang driver, ay ako po'y sanay kay tatay.
Na ginagamay ko pa.
Kasi ikaw naman ngayon lang mahal nakapag-drive talaga ng bangkahan eh. Yan, uwi na. Babalik na kami sa amin. Yan po, tinesting lang po namin yung aming lumang makina. At ayos naman po. Pwede na namin yan muna ang aming gagamitin.
Kamay mo, baby.
Iya, ako'y pagbilhan mo susian. Ha?
Natawag
Wala sila.
Doon lang tayo.
Wala na anak sila.
na kami eh.
Anak, harap ka dito. So yan po, at kami po ay nandito na uli sa makipot na daan. Kaya mabagal po uli ang aming takbo.
Kaya kami bumangga.
Yan.
So yan po, at kami malapit na. Nandito na kami sa lutuan ng alak na tapat.
Hindi po naman kami nabangga.
Hi!
Ayos!
Ayos!
Ayos po ang ating test drive. Ano?
Bangka.
Bangka. Nakarating po tayo ng ligtas.
<laughs> Hindi bumungguhan eh.
<laughs> Hindi po tayo nabangga.
Malo, may bunga yung duhat.
Pwede na tayo.
Ayan, nandito na kami. Oh, Maloy, talo na. Maliligo ka baga? Oh.
Aking hotel ko.
Oh, sige, linisan mo muna itong bangka. Iya, tibay. Nandito na kami.
Ayun naman at salamat sa Diyos.
Oh, anak, talo na. Ah, salamat sa Diyos. Oh, dito ka tumalon, anak. Dito, oh, dito. Oh, game. 1, 2, wow!
Sige, talo.
<laughs>
Tatalo din si Papa.
Oh, dito, dito, dito.
<laughs> Wala yak.
So, yan po, at lilinisan na rin po muna namin itong bangka.
Ayos.
Ito, madumi na po. Ayos! Ang biyahe!
Ayos mga idol.
Kakalagin mo.
Nilinis ko lang.
Arms.
So, yan po.
Sigil.
At amin na po yung nalinis.
Sigil your arms. Sigil.
Yeah, tuwan-tuwa na naman po si Malo. At yan ang kanyang premyo, paglalangoy. Kaya gusto laging sasamahan eh. Ayos.
Sigil. Sigil. Papa, uy, tatanong pa lang isa. Bili.
Sa papa ka na lang mamaya, kakargan ka saka ka tumalon.
Ayos mga idol. Ano yung dulo ng...
So, yan po yung mag-ama. Ayo ah. <laughs> Naglalangoy pa. <laughs> So, yan na po muna. At ako po may mauna na dun sa mag-ama. At baka po si Malia ay nag-iiyak na. Una na ako ha!